Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, karamihan sa atin, ang sa kakaunting problema lamang ay sinasabi ng malas tayo sa buhay. Mawawalan tayo ng gamit, maubusan tayo ng pera, o anumang mga sinasabi natin kamalasan natin sa buhay. Malas tayo. Pare, napakamalas ko, nasunog ang kapag kumare, pare, ganito, ganito. Puro na lamang malas ang maririnig natin sa araw-araw nating pakihalubilo sa ating kapwa. Hindi pa tayo, bihira tayo makarinig na, pare, salamat sa Diyos at ganito tayo, malakas tayo, ganito tayo, kahit na hirap tayo, eh, masaya naman tayo. Bihira tayo makarinig ng ganyan. Bakit? Sapagkat tayo, sa madaling salita, tayo ay mga ingrato. Marami sa atin ang ingrato. Ingrato hindi lamang sa kapwa, ingrato sa Diyos. Sapagkat kung tayo ay nasa tinatawag nating kamalasan sa buhay, may nangyaring hindi maganda, may nangyaring hindi magustuhan, sasabihin natin, ang dami naman dyan, Diyos ko, bakit ako pa? Bakit ganito, Diyos ko? Pero kung tayo ay nasa kasaganaan, kung tayo ay nasa kalakasan ng ating pangangatawan, abay, walang Diyos-Diyos sa atin. Barkada dito, barkada doon. Kung ano ating ginagawang mga malayo sa pagpasalamat sa Diyos, ugaliin natin sapagkat lahat ng nasa atin ngayon, sino man tayo at ano man tayo ngayon, lahat yun ang galing sa Diyos. Hindi yan ang galing kanino man. O, natutulungan tayo ng ating mga kapamilya, ng ating mga kakilala, ng ating mga kaibigan. Pero ang tulong na yun ay mula pa rin sa Diyos. Sapagkat hindi tayo tutulungan ng ating kapwa kung ang ating kapwa yun ay hindi inuudyukan ng Diyos upang gumawa ng kabutihan sa atin. Kapag tayo ay nasa tinatawag nating malas sa ating buhay, ang una nating itanong sa ating mga sarili ay ang mga tanong na katulad nito. Nakakakita pa ba ako? Nakakakilos pa ba ako? Pareho pa ba ang aking kamay at ang aking mga paa? Kaliwa't kanan pa ba? O puro na kaliwa o puro na kanan? Kung ang kasagutan sa ating mga katanungan tungkol sa ating pagkatao ay positibo, ang ibig sabihin, pinagpala tayo. Higit na marami ang ating tinatanggap na biyaya kaysa ating mga malas. Kung mayroon tayong mga malas sa buhay, hanapan natin ng paraan na isama natin ang Diyos. Huwag natin siyang sisihin sa ating kamalasan. Huwag natin siyang pagbintangan na hindi niya nakikita ang ating pangangailangan. Sa totoo lang, ang inyong kagabay ay nanalangin, nagdarasal din. Ngunit maraming pagkakataon na para bagang hindi natin natatanggap ang ating pangangailangan. Pero kung titingnan natin ang ating pamumuhay, higit na makikita natin ang mga biyaya at mga kabutihang pinagkakaloob sa atin ng Diyos na minsan hindi natin naiisip. Ano ba naman yung sa umaga pagkagising natin, isang maikling pagpapasalamat naman sa Diyos ang ating gagawin. Thank you, Lord. Alam naman natin, halimbawa tayo, may isang kaibigan tayo, binigyan tayo ng 50 piso araw ng Lunes, hindi tayo nanghihingi, binigyan tayo. Magpasalamat tayo. Thank you, friend. Thank you. Happy tayo. Kinabukasan, Martes, bigyan tayo ulit ng another 50 pesos ng ating kaibigan. Lalong magpapasalamat tayo, lalong natutuwa tayo. Abay, naalaala ko ng friend ko, hindi naman ako nanghihingi. Ganyan ang Diyos.
Manghingi o hindi tayo manghingi sa Diyos, nagbibigay ang Diyos. Alam ng Diyos kung ano ang ating pangangailangan. Alam niya, hindi niya tayo pababayaan. Yung sinasabi nating mga kamalasan, mga pagsubok lamang niya sa atin yan. Sapagkat siya ang gumawa sa atin ng Diyos. Binigyan tayo niya ng kakayahan. Binigyan tayo niya ng lakas. Lahat ibinibigay ng Diyos. Higit sa lahat, yung pangsariling kalayaan, free will, yung gagawin natin, ang nais natin gawin. Kaya dito, titingnan natin mabuti. Balansihin natin ang ating pagtanggap ng biyaya mula sa Diyos. Kung sa araw na yun, eh, nagkasakit ka, abay, huwag mong sisihin ang Diyos. Tumawag ka ng doktor. Bumili ka ng gamot. Marami sa atin, pagka nasa tinatawag natin may mga sakit, matamlay, parang walang ganang mabubuhay, may sakit. Abay, saka natin nakikilala ang Diyos. Saka tayo tumatawag sa Diyos. Ang masama nga minsan, at hindi lamang minsan, malimit, ang Diyos ang sinisisi natin sa mga pangyayari sa mga pangyayari sa ating buhay na hindi maganda para sa atin. Naalala ko pa nga minsan, may dalawang construction worker noon na nagtatrabaho tayo noon sa isang construction company. May mga peon, yung tinatawag natin mga peon, ay yung mga nasa mababang antas ng construction. Ngayon, itong dalawa habang nagtatrabaho, nasa bubong sila, nagtatalo. Ang pinagtatalunan nila ay tungkol sa Diyos, ang kabutihan ng Diyos. Yung isa sabi, wala, wala, wala ng Diyos, walang yan. Ito nga eh, hanggang ngayon hawak ko pa rin ng martilyo, tagal ko na dito. Inadulas siya. Nang madulas siya, parang gumulong siya. Eh, may tawag na tawag sa Diyos, Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ako, huwag sana akong mahulog. Nung makakapit sa isang pako, ang sabi, eh Diyos, wag na lang, mayroon ng pako dito. Ganun tayo katindi. Lagi nating hinahanap Ang ibigay ng Panginoon. At kung hindi tayo mabigyan, tinatawag natin kamalasan, malas tayo. Ang titingnan natin ay yung sa isang araw kung ano ang ating magagawa, kung ano ang nasa atin, at ano ang wala, at kumparahin natin yan. At alam natin, kung pag-isipan natin mabuti, higit na maraming kabutihan ang naibibigay sa atin ng Diyos. Una ay ang ating lakas, ang ating kakayahan, at ang ating paggawa ng kabutihan na walang hadlang. Darating at darating ang tinatawag natin mga malas sa buhay. Ngunit hindi yan gawa ng Diyos.